Update lang mga bes sa aking pinapagawang resort. Bali, nilalagyan ko na rin ng pintuan ng doorknob. Itong pinapagawa kong private resort dito sa bayan ng Tiaong, Quezon. Pinababakudan ko yung buong paligid. At lahat ng aking kinikita rito sa aking YouTube channel ay dito ko dinadala sa pinapagawa kong private resort para kahit papaano ay may mapagbakasyonan yung aking pamilya dahil dito ako nakatira sa Quezon City, Metro Manila. So kapag umuwi ako dito sa aking bayan ng Tiaong, kasi dito ako ipinanganak, ay meron kaming mapapagbakasyonan. At sa kasalukuyan nga ay medyo mataas na yung aking naibakod dito sa gilid nitong aking private resort. At ito nga, nagawa ko na yung aking paradahan ng aking sasakyan. Nagawa ko na yung second floor ng pinaka-sliding ng swimming pool. Maraming maraming salamat at advance Merry Christmas.
Ganda ng tubig, oh, ang linaw. Kitang-kita yung ilalim. Pwede nang dumive.